Yes po, isang magandang magandang araw po, mga kabarangay. Araw po ng linggo. Naghihintay pa rin po ba kayo? Ano po ang hinihintay nyo? Hinihintay ba ninyong darating si Baste para matuloy ang boxing? Tapos na po, nabilangan na ng 10. Hindi na po matutuloy ang boxing. Kagaya po na hindi na rin po matutuloy ang extension ng termino ng mga nakaupo. Siyempre po, muli ang aking panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong-bagong videos. Yes po, mga kabarangay. Bagamat napakarami po ng mga umasa na ma-extend nga po ang termino, ayan na po, dumating na po yung katotohanan na wala po silang aasahan. Pinaasa lamang po sila, mga kabarangay. Dahil mulat mula pa po, kagaya po ng mga nauna ko ng content na kahit po itong mga nagsulong na ito ng term setting bill ay alam po nila na hindi po yan lulusot sa Korte Suprema. Matagal ko nang sinabi yan at marami lang ang ayaw po na maniwala. Kasi po ang mga Pilipino madaling mauto eh. Yes po, totoo po ito. Real talk. Madaling mauto, ma-scam ang mga Pilipino. Bakit? Kasi po personal interest din. Yung may kapalit, pera man yan, or pabor. <laughs> Matamaan na po yung gusto matamaan. Talagang ganyan po. Nasa kultura na nating mga Pilipino yan. Madaling mauto basta may kapalit. Yan nga po, pinangakuan sila na pahahabain ang kanilang termino. Maaring maging 6 na taon. Yan po ang unang pinangako sa kanila. 6 na taon po. Ano ang kapalit? Siyempre kapalit ng kanilang pagiging loyal, pagtulong po sa kandidatura ng mga kandidato po na nagsulong niyan. Kung inyo pong matatandaan, <laughs> mga kabarangay, ay 8 buwan pa bago po maghalalan na midterm election ay sinabi na po yan ng mga nanunungkulan, sinabi na po yan ng mga mambabatas na mapopostpone nga po ang halalan. Siyempre nga po, marami ang matutuwa. Pero kung susumain, susuriin po natin ang mga pangyayari, 6 na taon, 6 na buwan, or 8 buwan pala, bago, 8 buwan po, bago mag midterm election, hindi po nila naipasa ang batas.
Pero ang Senado nakapagpasa na po ng 4 na taon nga. At ito pong pinaka kahuli-hulihan po, naipasa nga po ang 6-year term sa Kongreso. At noong July 11, napasa yan sa Bicameral Conference Committee. Kung atin pong uugatin yung mga pangyayari, puro last minute, mga kabarangay. Palagi nga nakabitin. Bakit? Kasi nga po may alanganin. <laughs> Alam nila na mahihirapan po na makalusot ang batas na yan dahil nga po mayroong nilabag. Ano ang nilabag? Nag-postpone, nagpahaba ng termino, ayun po, nag-uupo ng holdover capacity na bawal po sa saligang batas. Eh ang kapangyarihan lamang po nila ay mag-fix ng term. Yes po, nasa kapangyarihan po ng Kongreso ang mag-fix ng termino. Yes, pwede po nilang pahabain yan ng walang lalabaging batas. Napakadali lang, sana tinapos na yung halalan na yan at yung mananalo, yun ang uupo ng 6 na taon o 4. Ano man ang gusto nila. Yun po ang tunay at totoong <laughs> term fixing. Hindi kagaya ng ginawa po nila talagang, sabi nga po ni Macalintal, eh, mapanlinlang. <laughs> Kasi po personal interest din po. Bakit po kahit alam nila na yan po ay hindi lulusot, hindi makakapasa, hindi magiging ganap na batas, pero bakit pa rin po nila yan ginawa? So yun nga po, personal interest. Kapag personal interest po kasi ang umiiral, by hook or by crook, tama man o mali, gagawin. At marami pa rin po yung <laughs> naghihintay bukas. Orang mamaya, hanggang mamaya po, napirmahan pa rin yan ng Pangulo. Sa totoo lang po, wala pang pinipirmahan ng Pangulo, wala pa pong binebeto. At marami pa rin po ang naghihintay niyan. So, kino-question ko nga po yung technicality, legality, kung pwede pa nga ba. Eh, may mga nagsasabi po na pwede pa kahit nagsara na po yung 19th Congress, eh dahil nga daw po yan ay na pagkaisahan na sa Bicameral Conference Committee, eh pwede pa daw po. So, be it. <laughs> Pwede pala eh. Kaya lang po, mga kabarangay, ang totoo po, 20th Congress na po bukas. Ano ngayon ang ini-expect natin o inihintay natin na sasabihin ng Pangulo tungkol po sa usaping ito? Kung ikaw po ay <laughs> nag-iisip na maaaring pirmahan pa ito ng Pangulo, forget it. Kalimutan mo na po yan. Hindi na po pipirmahan yan ng Pangulo bukas.
Tandaan mo yan. Hindi na yan pipirmahan ng Pangulo bukas. Ngayon, ano ang kanyang i-announce? Kung meron man. Sabi nga po ng isang sikat na vlogger, eh, maaring wala, maaring meron. At kung wala, eh di wala. <laughs> Kung meron, ano? Mga kabarangay, marahil po ay sasabihin na lamang ng Pangulo na maghanda na kayo, kayong mga nakaupo. <laughs> Dahil tuloy na ang halalan sa December 1, 2025 sa pagtupad sa Supreme Court ruling. Siguro po ganyan na lang ang sasabihin. Wala nang cheche bureche. Tuloy na tuloy po ang halalan sa December 1, 2025. Oh, baka tanungin na naman ako ng mga bashers ko <laughs> na ano na naman ang katibayan ko. <laughs> Sa dinami-dami po ng aking paliwanag, eh talagang hindi po ninyo maiintindihan kasi nga po, iba yung set of mind ninyo. Eh, maliwanag na sinabi ko naman po sa inyo. O eto po, yung papaliwanag ko uli para hindi na kayo magtanong. Anong katibayan ko? Yun nga po, Supreme Court ruling ang nangingibabaw. Dahil ito pong inaasahan po ninyo na term setting bill na pinasa po ng Kongreso at ng Senado na nangako po sa inyo na kayo ay magkakaroon ng extension. Lusaw na po. Hindi na po siya magiging isang ganap na batas. Dahil nauna ko na pong sinabi, matagal na po itong ganap na <laughs> pasensya na po. Matagal na po itong ganap na patay na panukalang batas. Dahil ito po ay ginawa lamang na may panlilinlang, pambubudol. Yan po ang maliwanag. At maidagdag ko lang po pala, shout out po sa mga taga South Cotabato. Kanina po kasi habang ginagawa ko po ang content na ito ay may isang naging kaibigan na po tayo na tumawag. Isa po siyang incumbent na kagawad ngayon doon po sa kanila. At dahil po sa nakita niya na siya po ay may mas higit po na kakayahan kaysa sa nakaupong kapitan, ay nagdesisyon po siya o nag-decide na kung matutuloy nga po ang halalang ito ay hahabol siya. Tumawag po sa atin at kung ano daw po yung ating maitutulong. Sir, kagaya po ng napag-usapan po natin kanina, lahat po na pwede ko pong maitulong sa inyo ay tutulungan ko kayo dahil napakaganda po ng iyong mga adbokasiya. Yan po kasi ang gusto ni COINERS Ring, ay yung pong magkaroon po tayo ng mga barangay At SK officials po na talagang maaasahan ng barangay, talagang makakatulong po sa barangay. Kapag ang mga barangay officials po natin sa bawat barangay sa buong Pilipinas ay mga mapapagkatiwalaan, nagtatrabaho po ng maayos, hindi na po malayong mangyari na magkakaroon na po tayo o makakapag-elect na po tayo mula Pangulo, Vice Presidente hanggang sa pinakamababa na antas ng panunungkulan ay makakapag-produce na po tayo ng mga mabubuti at tunay po na mga leaders. Yan po ang ating adbokasiya, mga kabarangay. Yan mga kabarangay, siyempre po maghihintay pa rin po tayo hanggang bukas. Napakakonting panahon na lamang po. At kung may mababanggit nga po sa usapin ito ng BSKE bukas, mas mabuti po at mas maganda para <laughs> makapag-move on na po ang lahat. So kung ano man po, kagaya po ng sinasabi ng iba na pwede pang pumirma ang Pangulo kahit araw ng linggo o kahit last minute na lang. So, pipirmahan pa man po niya, halimbawa ngayon o bukas, ginagarantiya ko po sa inyo na hindi po yan garantiya na mapapospon na po ang halalan. At hindi po yan garantiya kung pipirma man ang Pangulo bukas o ngayon na ang halalan ay magaganap sa November 2, 2026. Mga kabarangay, kasi nako-confuse po yung iba dahil nga po may ibang vlogger na sinasabing ang desisyon po na hinihintay na lamang ay desisyon po ng Pangulo. Yes po, tama naman po yan. Kaya lang sabi ko nga po, kung wala po sanang nag-abiso na kung sakaling maging Republic Act man yan, ang term setting bill na yan, sa pagpirma ng Pangulo, kung walang nagsabi na magpipetisyon siya, yes po, nasa Pangulo na talaga ang desisyon. Kapag kapirma niya, tapos na, halalan po ay magaganap na sa November 2, 2026. Kaya nga lamang po ay meron nga pong ko-contest, magpuprotesta. At kapag may nagprotesta, pupunta yan sa Korte Suprema. O sino ngayon ang huling desisyon? Pangulo ba? Hindi na po. Kasi nga may second party. Ito nga pong magpipetisyon. At ang third party ay ito pong Supreme Court. Kapag nakarating po sa Supreme Court ang petisyon, tiyak po, nasa Supreme Court na po o nasa Korte Suprema na po ang huling desisyon. Hindi po ba? Maaaring katigan niya yung nagpetisyon.
Tuloy ang halalan. Maaaring katigan niya ito pong panukalang batas na ito. Postpone na po ang halalan sa December 1 at tuloy na tuloy na sa November 2, 2026. Yan po ang katotohanan, mga kabarangay. Hindi po garantiya ang pirma ng Pangulo para yan po ay maging ganap na batas, maipatupad, may kokontra, tiyak na may kokontra. Salamat po, COINERS Ring.